Ni hao, inihaw. <laughs> May share lang ako sa inyo ngayon guys, no. Um, regarding sa kung ilang taon ba talaga yung maximum na kontrata dito sa Taiwan. Yung sa amin naman bilang as a factory worker, iwan ko lang sa ibang uh, sa iba, no, like sa mga D H no, hindi ko rin alam. Pero sa mga sa factory worker, yung binibigay talaga sa ng immigration ng gobyerno dito sa Taiwan is maximum of twelve years, labing dalawang taon po na kontrata. So every contract, three years yan. So So apat na kontrata, bali twelve years. Pero magdidepende po sa company kasi minsan kasi um, yung twelve years aabot ng thirteen years or depende, depende po yan sa company nyo na mapapasukan or your kung kundi yung performance nyo maganda kaya in-extend ng isang taon ng company, or more or less may mga kuan nga eh, may maabot nga ng labing limang taon, so fifteen years. Depende po rin, depende pa rin po yan sa company na pinagtatrabahuan nyo dito sa Taiwan. Then may, may ibang company din po na na uh, depende po sa skills, kasi may mga skills kasi dito sa Taiwan, skilled worker na pwede mag-apply ng P R, permanent residency. Yan po.